Bakit tayo? Uy, Jute, huwag mo ano yung akin ah. Inano mo ba yung ano ko dito? Wait lang! Wala akong ginagawa.
Ah! <laughs>
Gagalawin.
Asa na, Eli? Where are you? Ya, jig-jig na ng balon. Ang tibay naman ng lobo na to. <laughs>
Hala! Hala! Hindi ko ba nasisave yung duty?
Huh?
Ayan, buti nga.
But what happened?
Namatay.
Yeah, jig, jig. <laughs>
Tanga, babalik ko.
Dali na, tapos paputukin mo yung ano. <laughs> Paputukin mo yung sanlobo. Tingnan mo kung ano yung reaction.
Ayoko, natatakot din ako dyan.
Dali. Eli, jig, jig, dali.
Habang habang nakaupo siya, dali paputukin mo.
Mamaya, mamaya, ah, mamaya. O, deya, jig, jig. Ate Nanin, ya, jig, jig, dali.
Scientific ako.
<laughs>
Ikaw nga, tanga, gaganon
Bakit ako ganun?
Akin na, akin na.
Balon. Pesto ba yun?
Circle! <laughs> Takot kasi siya sa putok.
Tingnan mo kasi ginagawa nila, mami.
<laughs>